Dating Pangulong Rodrigo Duterte, humaharap sa I C C ngayong Biyernes ngayong Biyernes ikalabing apat ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima. Matutunghayan ang unang pagkakataon na haharap si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pre-Trial Chamber I ng International Criminal Court, I C C, sa The Hague, Netherlands, alas dos ng hapon, alas nuwebe ng gabi sa Pilipinas. Sa inaasahang hearing ng initial appearance, ibeberipika ng mga hurado ang pagkakakilanlan ni Duterte at kung anong lengguwaheng nais niyang gamitin sa proceedings. Ipapaabot kay Duterte ang mga sakdal laban sa kanya at ipapaliwanag sa kanya ang kanyang mga karapatan ayon sa I C C Rome Statute, na tumutukoy sa hurisdiksyon ng I C C sa mga kaso ng genocide, crimes against humanity, war crimes, at crime of aggression. Si Duterte ay inaakusahan ng murder, isang krimen laban sa sangkatauhan, na sinasabing ginawa niya sa Pilipinas mula ika-isa ng Nobyembre taong dalawang libo't labing isa hanggang ikalabing anim ng Marso taong dalawang libo't labing siyam. Sa panahong yon, si Duterte ay nagsilbing presidente ng Pilipinas, mayor ng Davao City, at pinaghihinalaang lider ng Davao Death Squad. Ang grupong ito ay itinuturong responsable sa mga walang awang pagpatay sa mga batang kalsada at mga sospek sa iba't ibang krimen, kabilang na ang ilegal na droga. Ang Pre-Trial Chamber I ay binubuo ng tatlong babaeng hurado, si Judge Iulia Antoanella Motoc mula sa Romania, Presiding Judge, Judge Reine Adelaide Sophie Alapini Gansou mula sa Benin, at Judge Maria del Socorro Flores Lira mula sa Mexico. Si Duterte ay inaresto ng mga autoridad sa Pilipinas alinsunod sa isang arrest warrant na inilabas ng Pre-Trial Chamber I ng I C C noong ikapito ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima.